Pinalo nila yan yung naupuan na 300 na upuan.
Picture yung inaabot niya, oh, picture doon.
Sino may
Kada patawag meron ako.
Yan, ngayon lang.
Magalit na
Nanganganihan lang naman ako eh.
Boss, paano nagkaroon ng ganyan?
Kailangan.
Ng bike, paano nagkaroon?
Ah, hindi po kasi nagpatawag po kahapon.
Swerte sa ano yan, swerte
Oh.
Umating sila.
sa upuan.
Ah, na ano, mabunot, nabunot.
Ilan yan?
Swerte naman ng mga yan, no?
Oh, nakaupo lang, no?
Oo, nakaupo lang.
Nakakuha na ng biyahe, nakakuha pa ng bike, no?
Sana.
Isa lang. Ang usapan namin daw sa mga bata, doon kami
Sayang, ang ganda niya, no?
Ganda naman, ang mountain
Ang ganda,
nagkita ng
bike, oh.
oh.
kami. Huwag kayo pupunta kahit saan.
Magkano rin, ano rin yung halaga niya, no?
Nasa 3,000 din, ha?
Dito, hindi, mga 6,000 yan.
Hindi, mabigat yan. Mga 3 lang yan.
Ito.
Oh, yung ano, oh, tapalodo.
Bakit
Swerte naman yan, no?
Pero maganda, disc brake na siya, oh.
Oo, naka-disc brake na eh.
Kaya lang, kailangan niya, lagyan mo ng pangalan kasi pare-parehas, eh.
inaantay kita, mabigat yung dalawa.
<laughs> Lagyan ng ano, lagyan ng tag, no?
Pangalan.
So galing kay ano to, kay Congresswoman Rida.
Pwede na kayo mag-bike dito.
Rida. Ang ganda naman yan.
Pwede na mag-bike dyan. Nasaan, nasan po, nasan po? Dadamutin ko.
Ma'am, meron pa bang kasama kasunod niyan para magkaroon ito?
Hindi ko po alam eh.
Mga paprograma? Sayang, no?
Ante,
No?
kahapon. Andiyan rin asawa ko sa loob eh.
Ano yun, naman lang kayo yung sumama lang sa ano?
Opo, kahapon.
Programa?
Opo.
Anong programa yon?
Paano yun sa mga, ano eh, para sa mga kababaihan.
Ah, kababayan. Ah, puro babae lang yan. Sayang, no?
Nakangiti kay ano.
Ganda, oh.
Ngiting masaya.
Wow. Sarap niyan.
Ah, yung masaya.
Ang ganda.
Thank you po.
Ang ganda-ganda niyan, oh.
Tara na.
Post nyo sa ano, Facebook. Kahapon lang yan. Ay, lahat pala ng tawag ngayon. Ay, okay. Kahit na gabi na umuwi. Sulit naman, oh. Pwede na sakyan, te.
Hindi pwede.
Pwede na yan. Pwede na yan.
Pwede na sakyan yan.
Ang ganda, oh.
Hawakan mo na to.
Maluwag lang yung ano niya, maluwag. Align range lang yan.
Salamat kay ate ko. Nay, sa kanya na, Nay! Sakay sila sa
Ay, baka wala na siguro.
Ay, lagayan ng tubig niya, wala.
Ah, wala, oh. Na ano yan?
Kuya, hingi, te, hingi mo ron tanong mo ron kung bakit wala.
Hingi doon. Kulang yan eh. Hingi doon, oh.
Tanong niya yung ba't wala yung lagayan ng tubig. Baka nandiyan sa truck. Mahal din yan lagayan ng tubig na yan. Eh, wala tumbler.
Pero kayo ganyan, oh.
Yes, talaga. Hindi naman po inaasahan namin.
Magkano? Oh, swerte yan lang talaga, no?
<laughs> Oo, swerte talaga.
Magkano rin ganyan, no?
Sa inyo lang daw yung bilas
Anay,
Mahal din.
nyo, Nay.
nay, ano mo na yun?
Slow. Grabe, oh. Kaya nyo pa punta sa... Kaya nyo pa yun. Kaya nyo pa. Ah, <laughs> kaya-kaya nyo po yan. Baba lang yan eh. Yeah. Ah, swerte. Swerte naman.